Real talk, kung Bible ang pagbabasihan, mali ang binyagan mo ang sanggol. May sariling doktrina ang mga Katoliko, kaya pag pinupuna mo, wala sa Biblia, sasabihin sa'yo, hindi kami sola scriptura. Huwag daw tayo makialam. Bakit may kasalanan na ba ang bata? Bakit binibinyagan yan? Ha ha ha. Ikaw, Father, magpabinyagan, dami mong kasalanan. Hihihi.
So unawa ng mga kapatid nating anti-Katoliko na ito, requirement para sa kanila ang kasalanan para mabinyagan ng isang tao. Now, kung susundan natin ang kanilang argumento, ano po ang kasalanan ni Jesus noong siya ay nagpabinyag? Kung sasabihin natin ang may karapatan lamang magpabinyag ay yung taong may kasalanan. Sa puntong ito, may kasalanan ba si Jesus? Ba't siya bininyagan? Gayon sa turo po ni San Pablo, ay never nakagawa ng kasalanan si Kristo. Ayon po yan sa kanyang ikalawang sulat sa mga taga-Korinto, chapter five verse twenty-one. At kung basahin mo man ng buo ang Biblia, wala kang makikitang nakagawa ng kasalanan ang ating Panginoon. Diba? So walang mali po ang binyagan ng mga sanggol kahit na ito ay wala pang aktwal na kasalanan na nagawa. Kagaya po ni Jesucristo na bininyagan kahit na ito ay wala namang aktwal na kasalanan. Ang mali pala ay nasa pag-unawa ng mga kapatid nating anti-Katoliko na nakabatay lamang sa kanilang sariling unawa na hindi naman biblical. Diba? Now, okay, for the sake of argument, dahil madalas po nagamitin naman ng mga ito ang sinasabi po ni San Pablo na ang mga nabubuhay sa gatas ay mga sanggol pa at walang muwang kung ano ang mabuti at masama. Now, malamang palalabasin na naman nilang walang muwang ang isang sanggol sa paggawa ng masama kaya hindi ito dapat binyagan. Ang sagot natin dito, kahit na irrelevant po ang kanilang talata na ginagamit dahil ang sinasabi naman po ni San Pablo ay hindi naman po tungkol sa binyag, sasagutin pa rin po natin ito gamit pa rin ang Biblia. Kung pagbabatayan natin ang kanilang argumento, wala bang kasalanan ang isang sanggol ayon sa Biblia? Malamang, hindi pa nabasa ng buo ng mga kapatid nating anti-Katoliko ang Biblia, kaya hindi nakita ang nasusulat sa mga salmo. Ayon po dito, ako'y makasalanan at masama mula pa noong ako'y isinilang, kahit noong ipinaglihi pa lang ako. Aba, may kasalanan na pala ang mga sanggol mula pa noong ito'y isinilang at kahit na sa panahong ipinaglihi pa lang ito. Now, maunawaan kaya ito ng mga kapatid nating sa ibayang pananampalataya na tutol po sa infant baptism? Para po sa kanila ay requirement ang kasalanan para mabinyagan ng isang tao, then bakit po ito ipagkakait sa mga sanggol na ayon po sa Salmo ay may kasalanan na pala? Diba? At ito pa, sinasabi rin po ni San Pablo, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil ang lahat ay nagkasala. Now, hindi ba tao ang sanggol para exempted sa kasalanan na ito? At pag sinabing lahat, hindi ba kasali dito ang mga sanggol?
Diba? Sa simbahan po, ang kasalanan na ito ay tinatawag na original sin. Bagamat ay hindi ito aktwal na kasalanan na nagawa ng isang tao, ngunit ito po ay kasalanan na namana dahil sa pagkakasala ni na Adan at Eva, ang ating mga unang magulang, at ipinapaliwanag ni San Pablo na ang kasalanan na ito ay pumasok sa sanlibutan kaya lahat ng tao ay may kasalanan kahit pa na ito ay sanggol pa lamang. Kaya walang mali po sa turo ng Iglesia Katolika na itinuturo po ang tama simula pa noong unang siglo sa pagsisimula ng paglaganap ng Kristyanismo. Ang tanging mali po ay nasa pag-unawa ng mga kapatid nating anti-Katoliko na sumulpot lamang at nagpapakalat ng maling aral mula sa maling mga itinuturo ng kanilang mga pastor o ministro. Laging tandaan, ang bautismo ay para sa lahat ng tao. Ito ay tugon natin sa sinasabi ni Kristo, gawin ninyong alagad ko ang lahat ng mga tao sa lahat ng bansa, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Kaya ito po ay hindi rin dapat ipagkait sa mga sanggol. Dahil ang pag-aalis po ng kasalanan ay isa lamang sa mga biyaya na natatanggap natin mula sa binyag. Ang totoo po dito, ang binyag ay ang patunay na tayo'y nakikibahagi sa simbahan na itinatag ni Kristo, na tayo ay nakikiisa kay Kristo. Sabi nga po ni San Pablo, si Kristo mismo ang inyong isinusuot na parang damit ng kayo'y nabautismuhan sa inyong pakikiisa sa Kanya. So, ayan po mga ka-curious. Sana po ay nakatulong po ang video natin ito. At kung nakatulong man po ito sa inyo, please like and share. Ibahagi niyo po ito at suportahan po natin ang ating YouTube channel, Mister Curious Catholic, upang mas lumago pa at mas marami pang maabot nito. Muli po, this is Mister Curious Catholic na nagsasabing maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa, at maaari nyo rin po itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Good day everyone. Uh, please support the page of Mister Curious dahil marami kayong matutunan. God bless!
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.